Lagidli. Dawi. Haba na na. Lagidli. Kanina, hindi man lang naitaan ang jumper ko. Kanina, hindi man lang naitaan ang jumper ko. Ito na ho, si Kuya Jeff, nag-aarya na ang kanyang simbada. Ayan po. So, ang pagitan niya ay 1 metro. Kawil-kawil. So, baka mabitawan mo, Utoy. Ayan o. Wala na, retreat tayo sa ilawan. Kabila, lagyan mo ng ano. So, lagyan kabilang. Oh, dinugsungan pa. Huwag mo nang dugsungan yan. Iagis mo na yung kaputol doon sa kabila. Yun oh. Para pag halimbawa dinawi ng bigla. Kina. Kaya. Alay. Doon sa kabila, doon sa katig-katig yan. Oh, wait lang. Yan. Yes, Kuya Jeff, yan. Habang siya ay nagsasalsal, ay nagsasalsal, nagtaltal. Ayan o, may isang bato-bato kami sa kabila para tos-tos na lang ang pag halimbawa na may dawi. Ayan. Sana may dawihan kami dito. Ito ay buya ni Imoy. Ay Kuya Edmond Manato, ayan. Kuya Edmond, dito kami sa buya mo. Ayan, nasisilaw si Utoy, oh. Paabot kami ng gabi dito, baka kami dawihan ng madami. Ay, dawihan kami ng mga 5 kilo dito at 10 kilo ay pwede na. Ay, hintayin na lang namin maglutang itong isda nito. Ang ganda ng isa na talaga. Isang buya nun. Oh, talaga parang ang taas ni Kuya. Ay, kabilaan eh.
Puno, ang dami, kintab eh.
Puno-puno talagang galunggong.
Kanino kayong buya?
Ayan o. So, dito kami ni Kuya Jeff.
Yun, kapal oh. Yun oh.
Yung gulyas, ay sinibog. Gulyasan. Sinibog ng gulyasan yung isang buya oh. Ang dami.
Kanino kaya yan?
Oh. Oh. Yun, kapal ng lutang. Sinibog ng gulyasan, oh. Aray, ang dami! Sinibog ng gulyasan yung isang buya sa bandang gilid namin. Ay, di ka dinaanan natin yung isa na yan? Atin din?
Parang hindi.
Kung tayo nagkasimbada, lagas yung ating kawil. Ay, oy, binakbakan ng gulyasan. Yan, nagkita nyo nagaputi na yan sa tabi, sa may buya. Yan. Gulyasan yan. Oh, hindi nagatigil sa pag-asak ay.
Paltukan ay.
Oh.
Pagkadami, malapit lang kami sa gilid. Bali, 5 milya ho ere ang napuntahan na ho namin. Itong Imoy. Oh, ang tibay. Yan ang problema dyan, yung nananagpang na yan. Pag sinagpang ho yung buya, madaming galunggong. Pag nadaanan ho ng gulyasan yan, ubos ho ang galunggong. O kaya ho, eh, ano, yung o kaya ho yung ano, yung lumba. Lalo na ho yon. Talagang ubos ho. So yan mga katigasin. So update ko ho lamang kayo. Shout out muna tayo sa Family Mendoza ng Proper Bansud. Shout out sa mga ano natin nagka-comment. So lagay ko na lang yung link ninyo sa ating YouTube tapos sa page. So hindi ko yung maisa-isa eh. Lagay ko na lang yung link ninyo. So paki-follow na lang sila mga kaibigan at paki-subscribe kung may YouTube channel sila. So si Kuya Jeff, taga Bongabong. So taga Oriental Mindoro kami. So shout out sa mga Manato family ng Proper Bansud. So sa may-ari ng buya dito, shout out. At sa ano, yung Manis family ng Proper Bansud, Aranda family. So shout out sa inyong lahat. So sana ay maka-jackpot ulit tayo bukas, makahuli ng maraming isda. So yan oh. Habang nagsasalsal, ay nagtutultol, <laughs> nagpapadawi. Ayan, sana ay dawihan na. So, hintay-hintay lang kami dito. So sana ay dawihan ng marami. Ay, wala na yung gulyasan sa tabi. So shout out na sa lahat ng maglalaot dito sa Oriental Mindoro, Bansud. So shout out sa inyo, ingat-ingat tayo palagi. So sana tayo hindi abutin ng lakas dito sa laot. So kailangan lang natin ng tiyaga at <laughs> pag may tiyaga nga, may nilaga. So kailangan ng tiyaga ng bawat isa sa atin. So kailangan nating mabuhay para sa mga anak natin, sa asawa natin. So makabili tayo ng bigas. So lahat yan kailangan natin sa buhay para tayo ay umasenso. Ayan, siyempre kailangan natin ng pera pare-parehas. So yun lamang at update ko na lang kayo pag nadawihan na si Kuya Jeff.
Kain na yan. Kain na ang galunggong.
So yun, yung bangka naming hiniram, si Kuya ang may-ari. <laughs> Sa bangka natin si Kuya Ariel, yan. So dito tayo sa ilawan ngayon at tayo ay naglambo. Ang problema doon sa lambo naming hila-hila, naputol. <laughs> Wala na. Wala na kaming laruan ngayon. Ay dahil naputol eh. Eh bata na yan oh. Sabi eh lumambot daw, lumambot. Ay putol pala.
Oh.
<laughs> Utay oh. Nabili tayo ng simbada.
Mag-arya ng 30 para may panglugso ako dito.
Ayan oh.
Bilangin mo ha, 30 ang ariyahin mo.
Bigay ng mag-ilaw oh. Stay, stay, stay. Hanggang gabi tayo dito bago tayo uwi. Ayan oh. Okay. So sana idawihan sila ng marami, mga 10 kilo.
At para, oh.
Nagyabang pa si Kuya, ulit na naman 10 kilo.
Okay, bangka nagadating ay gala, kwan.
Ayan o.
Galayo, oh.
Naglulutang isda din eh. So sana bukas ay majakpatan namin. Kahit mga 10 tab lang, okay na. So kanina nakatatlo lang kami. So bilis na rin naman at nakatatlo. Kung may sugod at alalay! Alalay! Kung babayaan na ano.
Haba kasi nung uso.
Ay, hindi pwedeng
Ah, baga.
Kagaya ko.
Alagarian natin.
baka gaya nito kay nguso nitong batang ito. Mahaba din. <laughs> Ayan,
Pag nakanguso eh.
Bilangin mo, 30 lang area mo ha.
nakanguso.
Para may panglugso ko dito.
Yan yung bata na yan. Taga Bongabong.
Galunggong na yun.
Kasama natin. Kaya lang mahilig manguso. Ay nagareklamo na yung mga tulog bangka. <laughs> Ay lagi daw pag inautusin nakanguso, ay tapos tayo nito. <laughs> Nagasumbong na kay Papa. Eh si Kuya Tuto ay siya. Ay huli oh, galunggong oh. Ang laki ng galunggong. Mga abala tayo sa mga ito. Mga abala tayo. So ngayon lang tayo nakapag-vlog ng ganito. Papunta sa isa ilawan. Oh, nakawala pa yata. Natin. Mapuno-puno man lang. Ah, ang abala na naman. Si Katigasin.
Maliwanag pa naman.
Hanggang may ilaw na sibad.
Kahit may ilaw na.
Magdamag yan. Eh, ikaw lang ang mapupuyat eh.
Lagidlid na yan mamaya.
Tiyaga talaga.
Ka na, tulog ka muna. Ay, gusto mo mangawil, pangawil ka ulit.
Ang tiyaga. Oh, yan ang nagkikitab lang oh. Oh. Uy. Ano yan?
Lapni.
Yap, ni.
Lap ni lagidlid na maliit. Ayan oh, si Kuya, magtitiyaga yung mga yan. Para makapagpakilo bukas. May ulaman lang. Okay.
Wala na yung galunggong na yun.
Diyan na yun, sa ilalim. Naitulog na. Sabi nga ni Jerry na kanina eh. Andito sa ilalim ang galunggong, nag-iuta na. Ay may limahin tab naman eh. Ang problema tayo bangka.
Ang dami bangka nga.
Ay lahat na may nabigyan.
Oo. Pati nga yung
Teka 2 kilo, mahigit.
nagpinandala ng mga jumper eh.
Yung dalawang sigpaw, tiga isa. Ay tuloy eh. Yung isang bangkay maghahagis pa uli ng ano. Alin buya ito nga sa katabi na ito?
Ha, kanya katliya yan.
Ha?
Katliya yan. Huli lang yan eh. Kailan lang yan. Nung nag-ilaw ako dito, wala pa yan.
Para nag-aikot. Hindi ba nag-aalis yung ilawan doon sa ano?
Barko yan. Barko yan oh ah.
Barko yan eh.
Ah, barko baga.
Barko yan, palaki ng palaki.
Ay nga ni.
Ay, ilawan ni Pipi hindi.
Yung katliya no, hindi nag-alis sa pwesto no.
Hmm.
So yan oh. Yan. Ano na, yan, nakalubog na ang haring araw. Sige pa, hindi pa rin nakakapag-arya.
Arya na ha.
Ah, naka-arya na. Nguso na lang hindi, nguso. Baka hindi mo alam ang proper pa uwi ha.
Yun o.
Ah.
Lapit na lapit dyan ah.
Kitang-kita na yan pag umilaw yan.
Kita.
Baka kayong dalawang proper pa uwi. Yan si Kuya dinawihan. Sana ay mga 10 piraso agad. Ay, yung inasabi niyong buya na may tulos sa kabayan, ah.
Oh.
Kung si Badan yung magsimbada, tinago yung buya sa kabila.
Oo.
Kala namin walang ano. Ang pag ano pati niya ng simbada ay dahan-dahan, alalay.
Wala Ay, oo.
Pero namumuti yung simbada.
Oh, lalayan talaga yun. Gawa ng <laughs> mabigat na yun.
Ay, talagang kabilaan ng daw eh. Yung simbada. Nagtago, <laughs> hindi siya nagpahalata na inadawihan doon sa buya.
Sekreto lang. Sekreto ang pag
Ay, mga balabang kayo nagalampasan lang ay. Ay, dinikita namin nito. Aba.
Namumuti, tinataas.
<clears throat> Puti talaga. Yung simbada. O, kung anong tindi ng ano ito, dawi.
flasher ko berde ha.
Nalapit lang sa Marinel, oh. Si Kajimi ito, oh. Hangga, ano, padawi din kay Kajimi, ay, ano, isang buya na, no? Yung may blue ah. Yung may blue na mga sulat-sulat sa styrofoam.
<laughs> Kay Consular Bernard yan.
Yan.
Lapni na. Nawala na yung galunggong. Lapni na napalit.
Yan lang yun.
Mamaya na naman ang galunggong yung madaling araw, umaga.
Yung nanibog na gulyasan. Ay, talagang lapad ang ina puti ano. Ito at yan ay, oh, pati dito, mga lampasan.
Hindi nyo dinaanan nyo kanina para may hila-hila kayo punta sa laot ay.
Andito nga kami, oh. Andito kami nung nagsagpang dun sa Imoy.
Oo.
Dawi na naman.
Lutang na. Estibador to.
Lutang. <laughs> Ano kaya yan?
Lagid
Ah, nagalutang ng kusa.
Estibador.
lagid kaya pag na estibador.
Yan ah.
Hindi na yung balsada yon. Hindi na.
Ay, putang hindi eh. Tangin ng galing. Galing pagkakatanda. Nilagyan ng damit eh.
Oo, kaya nga sabi ko eh.
Yung lupit ay sige doon sa akin ay galunggong.
Dati yon naka ano, ang damit laan, nakagayaan doon sa likod.
Ah, lagidlid. Pang 9.
Ay nung pumasyal ako, abay, nakabandira na ng kawayan.
Ay ngayon inayos na ay. Ay, lupit. Oh, lalaki. Pang 9.
Maybe media.
Pwede na pa rin pang 8.
8 media.
Ayan. Ang dawi dito sa buya na kaning buya nga rin.
Na.
Chill.
Ah, yung chill. Yan, chill. Ba ako magkadawihan. <laughs> Saan kasi natin alagay pagdawi?
Sa papag. Doon sa papag.
<laughs> Diyan, punuin natin yung kasko.
Ay, sabi ko, harangan nyo na para di sa likod, sa ilalim ng makina.
<laughs> Ay, problema, wala kahit isa. <laughs>
May ano dyan, may lagayan ako dyan galon na.
Ay, bimblo. Ah, lagayan niyo, lagayan pala yun.
Oo.
Ay, meron pala naman.
Pag napuno yun, oh, salin ako sa timba. Ganyan talaga po ay. Isang batak sa puno doon ay, no? Ako doon sa ano, Marinel.
Pagkatapos ng ilabang ko ay apa, utay-utay, di ko ibanto yung isang, ano, yung kasko doon na, ano, panipis-nipisan ko lang.
Ngayon, pag napatasan ko, pwede pantakbo, panghalag yan.
Oo, ganyan, ganyan.
Palta ko pati makina.
Ang ganda magtakbo ng makina mo na yan.
Ay, Loncin yan ay.
Ah, ang ganda.
Yan, taka ko pa walang minor ay, hindi ko na nga nalagyan pasagal pa ako nagbatak.
Dami na pala. Ay! Dito nga, oh, dito nagganda ang minor palapit kami dito.
Ah, biglayin mo ng atrasyon.
Sabi ko ay, na, may minor na.
<laughs> Kaya pala sabi mo, may minor na oh.
Ay, aday na yan. <laughs>
Kaya pala sa niya may minor na eh.
Ay, kanina, doon pala pa lang kami, wala talaga.
Ay, hilahin mo bigla yon para kumano spray mo.
Ah. Tapos bubugak-bugak na siya.
Sa unang andar yan, pag yung sa unang silinyador mo, bigla.
Oo, pugak-pugak. Ay, hanggang dito sa laot.
Pag bigla ang silinyador mo, pugak-pugak yan.
Ah, siguro magapandara si Kuya Edgar ng ilaw.
Adandahanin mo lang siya, pabatakin mo dandahan, dagdag. Dagdag ka ng dagdag.
Yan, may storage naman. Lagay ng ano. Parang tinira mo na iyong ano doon, yan na yung isa.
Yan.
Yung plywood mo.
Ito naman din.
Ay, sa taklob. Paandar ang generator.
Ito na.
Pabuhay ng ilaw. Para maliwanag ang isda at dumawi ng ayos.
Hindi na ilaw para magkain ng isda.
Para dumawi. Tingnan natin kung maalam si Utoy. Hop! Para silip sa ilalim kung may dawi.
Sabit yan. Sabi mo kinariyan sa malayo?
Talaga.
Ate.
Oops! Tignan natin kung magpapadawi si Utoy. Ba, may dawi din? O ba, may dawi talaga.
Ba, dawi sila, yung kadawi na.
Ay, padawi din talaga. Jeff, maitim ka na nga, hindi ka makita ay. Oh. Siya ka, maalam din nga eh. Si Jeffrey. Si Jeffrey Delona.
Dapat yung sa ating mo ginawa niyan.
Sa katek?
Pag doon, ha? Yan.
Katig ya, katig. So yun, may sindi na ang ilaw. O, si Kuya. Kaluli na dun sa una. So may ilaw na, may generator na po ng generator. So tignan natin kung makakadawi siya ng maganda dito. Ayan, si Kuya Ariel. Shout out sa kanyang pamilya sa Proper Bansud, Scar Housing. So sa nakakilala kay Kuya Ariel, shout out sa mga kamag-anak niya.
Ah, pinakawala ko ay.
Nakawala pa daw.
Ano?
Kalulay na, nakawala pa.
Ayan, meron tayo nakasampa sa ilawan. Para lang tayo makapag-vlog. So naglaot kami kanina, dito tayo kay Ariel.
Ah, layo pa.
Oo. Ayan o. Underwater na. Okay. Ikot. So buhay yung ilaw na oh. Yan. Tayo sa una, manggugulo tayo, manggugulo. Sana bukas talaga ay maraming tayong huli dito. Oo. Dito tayo sa una ng ilawan. Area. Oh, habang kahit gabi na yan, oh, may nagalutang pa dito sa bandang gilid, bandang laot. Ayan oh. So pag ganitong oras na ay ang isda ay palalim na ng palalim. So nasa ilalim na ng ilaw. So nasilong na sila. So sa umaga, antay-antay na lang. Kung halimbawa ay talagang nag-undawa ang isda dyan sa ilawan. Ayan oh. Yes. At saka ito, walang tulugan, walang tulugan. May tulog din naman.
May tulog din.
May tulog din pala. Ay, Jeff, wala pa rin tayo, Jeff.
Din yun. Kaya ako nagsumbrero yan. Saan ka? Sa dagat. Kasama ako.
<laughs> Ilan ang anak yun? Isa lang?
Isa lang yun. Bugtong. Namatay ay yung tatay nun ay siya ay 4 na taon lang.
Ah, maliit pa.
Liit pa. May ano kasi sila, may lahing sakit sa puso. Tatay nun.
Lagidlid pa rin?
Ha?
Lagidlid?
Hmm.
Sabi ko kay Jeff ay. Lagidlid. Dawi. Ang haba ng vlog. Ang dami lagidlid. Kanina, hindi man lang naitaan ang jumper ko.
Ah.
Kanina, hindi man lang naitaan ang jumper ko.
Ilaw. Ngayon, hindi na kayo nag-iilaw. Underwater lang Daw gamitin lang. Dahil talaga ang galunggong, dahil laman niya. Kanina pala ang pagdating ay talagang lahat.